Ito na ang ating part four ng Sydney, Australia guys, na trip natin. Ayan, pumasok na kami sa loob guys. Nag-avail na lang kami ng Night Blue Ma- Mountains guys. Ito ay tinatawag nilang light show sa gabi. Nocturnal ata tawag nila dyan guys. Ayan, pumasok na kami sa loob at saka sa loob pa lang guys, ayan, sobrang ganda na, ang daming ano, uh, mga pakinang. Alas singko pala ng, ta- ng hapon yan guys. Tapos madilim na siya. Medyo nakakakaba. <laughs> Kasi nga naman guys, wala naman tayong makikita. Ayan. Tapos na, nasa itaas tayo, bababa tayo guys. After, ayan. Pwede kang bumaba para makita mo yung falls. Kaso hindi mo naman na makikita dahil nga madilim na. So, nag-stay na lang kami dito guys para naman worth it ang biyahe kasi two point five din yung biyahe namin. Tapos sobrang, sobrang lamig. Hindi po ako ready guys. Grabe, hindi po ako, hindi ko po pinaghandaan tong trip ko ng Sydney. So, ayan guys, bababa na tayo at sasakay na tayo sa pinakaabangan ng lahat. Ayan. So, ito na yung pinakaabangan ng lahat, ang the most steepest train. Grabe, dito sa Sydney, Australia guys. Tingnan nyo naman kung gaano kahaba ang pila. Alam nyo ba guys na kahit ang babata pa, tsaka yung mga, mga three months pa lang siguro pinanganak, dinadala. Grabe, sobra. Tingnan nyo guys, sobrang haba. Ayan, may sumakay na dun sa may unahan namin. Next na kami. Kinakabahan ako guys kasi sobrang dilim. Pero inisip ko na lang, hindi ko naman makikita kung gaano kalalim yung bababaan namin. Kaya hindi na siya problema. So, ayun guys, tingnan nyo naman, may pahawak kamay pa. Ayan, grabe yung experience namin dyan guys. Grabe, sobra. Tingnan nyo naman kung gaano kadilim. Pero, yung kaibigan ko guys, grabe kung kapit na kapit yan. Meron pa nga kaming katabi na bata eh, na umiiyak. Tapos pinagsasabihan siya ng tatay niya. Pero syempre, may katabi din ako na malaki nga, natatakot. Pero buti na lang, madilim, hindi niya kita. Ayan siya guys, the most steepest train. Ayan, grabe, di ba? Na-experience ko. Buti na lang talaga, hindi ko siya nakikita kung hindi. Grabe. So ayan, binaba na rin kami dito guys para makita natin ang pinaka-aabangan at pinakahihintay ko guys, ang Nocturnal Light Show. Ayan, bumaba din kami para makita guys. Ayan, tingnan nyo, sobrang dilim. Sobrang lamig guys, sobrang nipis ng damit ko. <laughs> Tawang-tawa talaga ako guys, autumn pala tapos akala ko summer. So ayun, tingnan nyo naman kung gaano ka worth it yung makikita mo guys.
Grabe, di ba? Yung kaba mo, napalitan ng excitement. Grabe kung makikita mo to guys. Sobrang daming tao. Buti na nga lang huminto na yung ulan. At ayan na nga, oh, nag-enjoy kami ng bongga. Sobra guys, sobrang ganda, nakakamangha. Hindi mo alam kung nasang gitna ka ng ano, lupalop ng mundo. Pero ito yung makikita mo, oh, diba? Super worth it yung two hours point five namin na biyahe from North Sydney to Blue Mountain. Hindi man namin naabutan yung pang-umaga guys para makita namin ang buong tanawin. Worth it naman at hindi kami umuwi guys. Buti na lang talaga may nakita kami at may available pa na ticket. Kaya kahit paano guys, na-enjoy namin yung pagpunta namin dito sa hinaba-haba ng biyahe namin. Sa wakas guys, nagka-worth it na rin kasi nga kahit paano nakita namin tong nocturnal show light dito sa Blue Mountain sa Sydney, Australia. So ayun na nga guys. Ayan, pabalik na tayo ng mga time na hindi ko na kayang i-upload lahat guys. Ayan, kapit na kapit na naman yung kaibigan ko sa takot. So ayan, kaya huwag niyong kalimutan subukan ito guys sa, kapag ka pumunta kayo sa Sydney, Australia. Thank you for watching. Late upload na yan guys ha. Salamat po mga ka-Maybe It's You. Bye!